Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Anong meron? Gagi! Nasira! Ba't mo daw kasi siya gagamitin eh wala namang ulan. Tsaka hindi naman daw mainit. <laughs> Ito pa. Alam ko kung saan nyo nabili yan, sa TikTok shop. Bumili ako ng payong sa TikTok shop, nasira agad. Grabe. Wala pang isang linggo, sira na. Hinangin lang saglit eh. Wala eh. Fashion yan eh. Ang tawag yan sa Pilipinas is titik. Naka-jacket, nagkakape kahit mainit.
Ma'am, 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 ma'am. Yung ano, may, halika ma'am, may sabihin ako sa iyo, ma'am. Yung ano, yung ano, yung, yung ano, yung motor ko nasisira, ma'am. Yung pagmamahal ko sa iyo, ma'am, hindi nasisira, ma'am.
Mama, mama, mama. Kanino bang tatay to? Nako, mukhang may mapapatalon dito.
Uy, sumasyarong kuneta. Hmm, nagbabalot ka na naman ng tirang mga putahe. Humihingi pa ng pansupot sa may-ari.
Okay lang yan kaysa mapanis, di ba?
Huwag mo namang ubusin yan. Mag-uwi rin kami ng natirang handa, lalo na yung spaghetti.
<laughs> Basta ako, magsasharon ako palagi. Isusuksok ko yung Shanghai sa tagiliran ko.
Ay!
Pasaway.
You're actually pretty good. Hey, calm down. Calm down. Ow. Yeah, how'd that feel? Ow! My pinky!
Sakit manok ka.
Ow! Ow! Okay.
Ay! Pati kalabaw, di nagpaawat, ano?
Turn up! Sige, go.
<laughs> Yan ang road trip. Literal. <laughs>
No, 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 no.
Uy, way bintana dira yaw. <laughs>
Nasusuka sa biyahe si kuya.
Di ka kakaon na ya.
Kawawa naman. Bigyan nyo ng plastic labo. <laughs> Ba't ganun? Required ba yung ganun? Aha. Tsaka magkakamukha sila, no? Namimiss ko na yung sinulog na yan. Nakakamiss sa probinsya namin. Dati pag Sinulog Festival, ay pumupunta pa kami ng Cebu.
Kuya, kuya, yung wallet mo.
Sorry, I'm listening to Web by Vice Ganda.
What?
Kuya, kuya!
Hataw ah! Mm-hmm. Eroplano ba yun? May pasakay naman! <laughs> Biyaheng U S ba yan? Paano kaya yan lalanding, no? Yung may surprise gift ka, kaso ganito dumating. Tsak ina. Ang dami namang padlock niya. Ay, punyemas. Baka pag sa akin iniregalo yan, ibabalik ko na lang. Sa'yo na lang yan, ikaw na magkalas. <laughs> Ay, punyemas. <laughs> Ganun pa rin. Hayop. Demonyo yung nagregalo niyan sa'yo. Ay, demonyo talaga. <laughs> Sira eh.
Bye-bye! Mas masarap McDo.
Ay.
Love ko to.
Ginagalit niyo sa Jollibee eh.
Bye-bye!
Ay, sana all naghuhugas pati sa Jollibee.
Sa bahay nakaganere tayo, hindi man dito.
Kailangan daw kasi malinis pag sinilid sa bag.
Ah, shit. Nahuli pa.
Mm-hmm.
Sir, pumasok po kayong one way eh.
Yes, boss.
Ano ba yan, sir?
Boss, pasensya na. Hindi, hindi ko nakita kanina eh.
Ang laki-laki po ng sign na yan, oh.
Ngayon ko nga lang nakita eh.
Ayan, oh.
One way.
Yeah, one way.
Hindi niyo, ano ba, alam niyo ba ang Tagalog ng one way?
Ha? Tagalog ng one way?
Oo.
Ah, isang daan?
Ohoy!
Oh, yan. Pwede na yan.
Alam na.
Pwede na yan.
Okay.
Buti hindi naging two-way, no?
Dali lang po. Ito na po isang
Sige po, next
Kundi
daan.
time, sir, ha?
dalawang daan.
Okay na yan, sir.
Thank you, Chief.
Oh, sir, ingat kayo, ha?
Parang mali yung tugtog. <laughs> Graduation sa kasal. Ah, okay. Gets ko na. Graduate na sa pagiging dalaga at binata, di ba? Panahon na para masakal. Pero congrats sa inyong dalawa, no? Kakasal na kayo. Graduation. <laughs>
Yeah. Yung larawan mo tumatakbo hanggang sa panaginip, alaala na naglalaro sa malikot na isip.
Ay. Hindi pa nga nag-iinit ang laro, eh uwian na agad.
Pwede bang nasa harap na, ba't ikaw ang madalas na aalala pag wasak na ako, pwede bang sa'kin?
Mia. Ulit, ulit.
Sino yan? Oh, bakit lasing ka?
Uy, tol! Kamusta ka na, tol?
Anong tol?
Hindi ka sumama sa inuman kanina, tol?
Huwag mo ako matol-tol, ako tatay mo.
Ay, si tatay pala yun.
Mukhang nakarami ka.
Jesus sa krus, ika'y namatay.
Kastiguhin na yan, tay.
Yari ka sa akin.
Iligtas mo ko sa aking tatay.
Iinom-inom ka, di mo kaya.
Pumasok ka dito.
Aha. Yan, oh. May namboboso ba?
Why? Kinilig! Sabi ko na, Barbie eh.
First day in Thailand. One week in Thailand. One month in Thailand.
Hindi na ako pupunta sa Thailand. Ay. Naging si Johnny Sins yung kuko ang putya. Ay. Parang ano no, kitang-kita nyo sa mata ni Kuya, sa mukha ni Kuya na hindi siya natuwa at nadismaya siya sa ginawa ni Alex Gonzaga, no? Sana yung ginawa niyang pagpahid ng uh, icing dun sa mukha ni Kuya sa ibang tao, eh sa asawa niya na lang ginawa, di ba? Siguro mas maraming netizen ang matutuwa doon. <laughs> Pero kilala niyo naman si Alex na pasaway at makulit sa mga vlog niya. Siguro hindi niya intensyon na maka-offend ng tao, pero sa ginawa niyang yon, maraming mga netizen na magagalit, lalong-lalo na si Rendon Labador. Yari ka doon. Pero putol lang video, no? Abangan na lang natin yung mga mangyayari kasi hindi naman natin na alam yung mga sumunod na nangyari doon. At uh, abangan na lang natin sa Chika Minute ni Terdong T V. <laughs> Boss Terdong, araw-araw naming inaabangan ang mga video post mo at kada shoutout time na nag-aabang ang asawa ko na maisama sa shoutout mo. Kaso di naman siya send ng message. Kaya para matupad ang pangarap niya, pa-shoutout sa pinakapogi at pinakamabait na hubby ko, Jojo Gonzales ng Dubai. Salamat po. Okay, shoutout po sa pinakapogi at pinakamabait niyong asawa na si Jojo Gonzales, no? At sa'yo, Arlene Gonzales, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Grabe guys, sobrang nakakatuwa si Mister Jojo Gonzales, no? Kasi hindi niya maantay yung shoutout ko sa kanya. Eh, siya na po yung nag-shoutout sa akin. Ito, oh.
Kami. Shoutout sa wife ko ah. Kay Arlene. Magkakamali.
Sigurado kami ay. So, sobrang lamig. Kami.
Shoutout na rin kay paring Terdong.
Hot choco.
O, diba? Shoutout po sa inyong dalawa dyan sa Dubai, no? At ingat po kayo palagi dyan. Pa-shoutout po, Idol Terdong from San Narciso, Zambales. Okay, shoutout sa'yo Kirby De Leon at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Lods Terdong, expensive yung background mo. Saan mo nabili yan? <laughs> Pa-shoutout nga pala sa mga kapatid ko. Always updated sila sa'yo every night. Jake Andrew and Evan Dominic. Okay. Shoutout sa dalawa mong kapatid, no, na si Jake Andrew and Evan Dominic, no? At sa'yo, dream come true. Maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Boss Terdong, Happy New Year! Pa-shoutout naman. Maging maganda sana ang pasok ng bagong taon sa family mo, Boss Terdong. At sana'y sa'yo din, no? Shoutout sa'yo, Zyber Gaming T V, at maraming salamat sa palaging panonood dito sa channel. Pa-cash out naman dyan, mga taga-Capalonga, Camarines Norte, at kami ni Inday, kung hindi uubusin ko kasi nyo dyan sa Antipolo.
<laughs> Alam na alam niya yung mga kasoy dito sa Antipolo kasi dating taga Antipolo to. Shoutout sa'yo, Kirsten Talento, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Natawa at nag-good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!